Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal hindi kailangan ng permiso sa China. Oil leak sa lumubog na M V Terra Nova sa Bataan kinumpirma ng Philippine Coast Guard. Mahigit isang libong mga paaralan hindi matutuloy ang pasukan ayon sa Department of Education.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinabulaanan ng National Task Force for the West Philippine Sea o N T F W P S ang sinasabi ng China na humingi ng permiso ang Pilipinas para sa resupply mission sa Ayungin Shoal. Sa pahayag ng naturang task force, hindi nagkaroon ng boarding at inspection ng China Coast Guard, taliwas sa sinabi ng Chinese Foreign Ministry. Dagdag ng N T F W P S na mataan ang puwersa ng Chinese Maritime na kinabibilangan ng hindi bababa sa siyam na barko, habang nagkaroon ng Armed Forces of the Philippines ng latest resupply mission sa Ayungin Shoal. Gayunpaman, nanatiling dumistansya ang Chinese vessels at hindi nanggulo sa misyon. Ito ang kauna-unahang resupply mission ng Pilipinas matapos ang provisional agreement sa pagitan ng Manila at Beijing. Sa magkaibang statements, nagpahayag ng pagkadismaya ang Department of Foreign Affairs o D F A na hindi lubos na naunawaan ng China ang nangyaring agreement. Diin ng D F A, naging maayos ang usapan sa pagitan ng Pilipinas at China at klaro sa agreement na walang mangyayaring pagtanggi sa posisyon ng dalawang bansa. Dagdag ng ahensya, ang pagpapalaganap ng kasinungalingan ng China ay hindi makakatulong sa parehong bansa. Kinumpirma ng Philippine Coast Guard o P C G na may pagtagas ng langis mula sa cargo tanks ng M V Terra Nova na lumubog sa Bataan noong nakaraang linggo. Sinaad ng P C G sa isang statement na nadiskubre ng divers galing ng Harbor Star na may leak ang siyam na tank valves na nasa barko. Ayon sa P C G, agad na tinakpan ng divers ang valves. Patuloy rin nilang minomonitor ang mga ito. Mananatili ang Harbor Star divers sa area hanggat hindi nila natitiyak ang kawalan ng industrial fuel oil leak. Inilarawan rin ng P C G na manageable pa ang oil spill sa Manila Bay. Bukod sa Bataan, maaaring maapektuhan ng oil spill ang mga lalawigan ng Bulacan, Cavite at Pampanga. Postponed ang balik eskwela sa mahigit isang libong public schools sa buong bansa para sa school year twenty twenty-four twenty twenty-five ayon sa Department of Education o DepEd. Nakatakdang pumasok ngayong araw ang mga mag-aaral sa one thousand sixty-three public schools kung hindi nasalanta ng Tropical Cyclone Carina at ng Southwest Monsoon o Habagat ang kanilang mga paaralan. Base sa pinakabagong datos mula sa DepEd, karamihan sa mga paaralang maaantala ang pasukan ay nasa Central Luzon sa bilang na four hundred fifty-seven. Pangalawa ang Ilocos Region na may three hundred ten schools. Sinundan ito ng National Capital Region o N C R sa bilang na two hundred twenty-five at Calabarzon sa bilang na sixty-seven. Apat na mga paaralan naman sa Soccsksargen ang nagdesisyong ipagpaliban muna ang pasukan. Isinaad ng DepEd na nakipag-ugnayan na ang kanilang central office sa regional directors ukol sa postponement ng mga klase. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.